Hello guys, for today's video, it's typical day. Magtrabaho muna tayo bago tayo manginhas. So ngayon, namasura tayo guys, and then lahat ng meron sa basurahan, pipick upin natin. Lahat, hindi lahat. Bote lang yung kunin natin kasi may pera yan at saka isa-isang basura, meron dalawa, tatlo. Sayang din kung hindi mo siya pick upin. Itong anakis namin, may gustong bilhin. So before that,
turuan muna natin siya kung paano or saan natin hahanapin yung perang pambili sa gusto niya, 'di ba? Turuan natin.
Sisegregate namin yung lahat ng mga bote para maibenta na namin. Sabi namin sa kanya, hindi pwedeng manghingi ng manghingi lang. So, kailangan maghanap tayo ng paraan kung saan natin hahanapin yung perang pambili ng gusto niya. So, ngayon tinulungan kami ng tatay niya magbenta ng mga bote. So, naka $33.60 kami.
Napakaikuan.
Ayan, ito yung nabili niya, yung blankie niya na butterfly. So, worth it naman. Tamang-tama lang din yung benta namin ng bote, 'di ba?
Treat namo guys, gikan mig trabaho.
Gikan bike.
Gikan siya og bike, kaon siya og ramen.
Ako gikan og
Gikan siya natuog, busog, napay brown sugar milk tea. At yum fries, shrimp tempura.
So part of the deal, kailangan naming ilakad ang dalawa naming mga itoy-itoy, kasama na kaming mga itoy-itoy din. And then, ayan, masayang masaya si Stella. Magwo-walking kami and magpa-pop cup kami ngayon. Punta kami sa McDonald's. Ayan, mas nauna pang kumain kaysa sa amin si Luna. Shout out pala kay Sheila, may-ari ng McDonald's dito sa Terminal Avenue. <laughs> But anyway guys, enjoy your Sunday, enjoy your weekend, and enjoy your beautiful day. Thank you.